Atin pong kilalanin at ating tanggapin sa ating minamahal na bayan ng Infanta, siyempre po ang ina ng ating pong lalawigan, ang tagapagtaguyod ng serbisyong tunay at natural. Palakpakan po natin Governor Dr. Helen Tan. Kasama rin po ang ating simpatikong kaibigan. Sino kamukha niyang artista? Ha? Anong Bitoy? Bitoy daw. Paulo Avelino, mga kaibigan, palakpakan po natin, Vice Governor Lord Alcala. Kasama rin po natin ang isa nating mahusay na bukal ng ating unang distrito. Bagamat wala si Bukal Jerry po ngayon, explain ko na lamang mamaya dahil may session sila. Pero hindi po niya pinalagpas ang pagkakataon makasama kayo. Palakpakan po natin, Bukal Julius Luces! O baka may mag-aano sa inyo, ha? Meron ba nagkukuha ng kurso sa inyong seaman? Wala. Nagkilala. Kay Bukal Julius kayo lalapit, ha? Si Man Lima, si Man Ninisid pati si Man maraming tinutulungan din po yan. At syempre, tutulungan po natin, isa pa rin po na magiging katuwang ni Bukal Julius Luces sa Sangguniang Panlalawigan. Ako'y diretsuhan ng mga kaibigan. Kababayan po natin, isang mahusay na general, abogado, tutulungan po natin na maging board member para mas marami pang matulungan din sa ating pong bayan. Palakpakan po natin, Attorney General Ringo Elmo Sarona. Tinatanong ko si Sir, siya nga pala ay alumni dito sa INHS Batch 81, parang kailan lang. At syempre kasama natin ngayong araw, mga kaibigan, batiin ko lang mabilis ang mga magagaling natin masisipag na konsehal ng bayan. Kasama po natin ang chairperson ng Committee on Health, small but not terrible. Palakpakan po natin, Konsehal Sherwin Emiliano. Gayon din po naman, bukod kay Konsehal Sherwin, nandito po naman ang chairperson natin ng Committee ng Education sa Sangguniang Bayan. At siya rin ay nangangarap na mas dumami pa mga scholars po balang araw ng ating pamahalaan. Kaya palakpakan po natin ang masipag na konsehal, Konsehal Kiko Kurt Borango. At ang ating pong tagapangulo ng transportation. Kaya may student license ngayon, ha? Doon sa Pilaway, baka po gusto nyo mag-apply ng lisensya sa LTO. Ang nagtutulak po at talagang tagapagtaguyod natin, mga kaibigan, ang chairperson ng Committee ng Transportation ng Sangguniang Bayan. Pastor, magaling na konsehal, palakpakan po natin, mabuting lingkod bayan, Konsehal Pastor Manny America. Tsaka merong libreng, anong tawag doon, TDC? Theoretical Driving Course. Pwede pagkatapos na ito, punta muna kayo sa medical mission para makapagpa-check up po. Ang medical mission po ongoing ngayon. Ongoing doon sa convention center. Ano po? Sa may Kumon. Yung may medical, may dental, may surgical. So sa medical, halo po yan, may ENT, o may baka gusto sa inyo magpaderma.
Ng inyong mga kurikong. Ako nga'y nagpatanggal ng <laughs> sa akin, ano ay, biro lamang po, pwede rin po yun. Libre yun. ENT, sa mata, meron din po. Mga tropa, libre tuli. Pwede pa tayo humabol. Meron din po doon, mga pag-opera sa bukol at libreng bunot. So, yun po ay ongoing hanggang ngayon. Pagbabalita lamang, mga kaibigan. Sa dami ng naitulong sa atin ng serbisyong tunay at natural sa pangunguna ni Governor Doktora Helen Tan, o isampulan na natin. Alam niyo bang itong kinakatayuan natin? Ito'y napakababa noon, ito'y laging binabaha. Ito'y, nung naalala ko si Konsehal Manny America, siya PTA President, inilapit na kay Governor Doktora Helen Tan. Ora mismo, nabaguhan po itong lahat at itong kinakatayuan po natin. Kaya po, makikita niyo kulay orange yan. Pagawa po yan, sariling dukot o sariling sikap ni Governor Doktora Helen Tan. Palakpakan naman natin, mga kapatid. Bukod din po dito, yung ilang mga pagawain nakikita natin, ang ibabalita ko din para sa ating mga kabataan. Bakit? Mabilis po lamang ha. Bakit sobrang mapagkalinga si Governor Doktora Helen Tan sa mga kabataan, lalo sa mga mag-aaral? Ito po ha, para unawa natin. Dati wala naman ganito ay. Dati halos wala naman nagbibigay ng education ng assistance. Pero bakit kahit maliit ang pondo ng pamahalaang panlalawigan, imagine, ang iniwan na po loan kay Governor Doktora Helen Tan nang siya ay mag-take over na bilang governor, nasa 1.1 billion. Loan iyon, ha? Ibig sabihin, hindi naman niya panunungkulan, pero nang umupo si Vice Governor Third, si Governor Doktora Helen Tan, sila Bukal, meron agad silang kailangan bayaran dahil utang ng nakaraang administrasyon. Sa kabila ng maliit na budget, sa kabila ng mga utang na iniwan, priority lagi ni Gov ang makapagbigay agad ng tulong. Kaya makikita po natin, itong ginagawa natin, sabihin man po natin, hindi naman ito full scholarship, pero sa dami po, kaya makikita po niyo, hindi kayo ganun kadami dahil halos every month, sineset po lagi mag-pay out. Pero napakarami na pong nabigyan ng education assistance sa atin. Bakit? Si Governor Doktora Helen Tan, yan po'y kaya nakarating sa atin sa Quezon, yan po'y Batangueña. Kaya iba ang tapang ni Ma'am. Dahil sa kagustuhang makapag-aral. Mula sa Batangas, nagpunta ng Lucena, nagbebenta sa palengke. Maswerte kayo kung kayo hindi nakakapaghanap buhay, halimbawa, para makapag-aral, si Gov, kailangan niya maghanap buhay. Bago pumasok, dadaan ng palengke, magbebenta sa palengke. Pagkatapos pumasok, babalik ng palengke, magbebenta sa palengke sa Lucena.
Dahil alam at kanyang batid na nasa edukasyon yung pag-angat ng buhay. Kaya hanggat may natitira, sabi niya, sarili mang pera, napakarami niyang scholars, o pamahalaang panlalawigan man, napakaraming scholars, o tinutulungan. Kahit maliit ang pondo, mimiri-mirihin natin para makaabot sa bawat isa. Naunawaan po ng lahat. So may hugot. So ibig sabihin, pag natulungan po tayo, hindi sapat na tayo lamang para sa atin lamang ito. Ibig sabihin, may responsibilidad din po tayo na pag nakatapos ka, tutulong tayo sa bayan. Pag tayo po ay nakatapos sa pag-aaral, maglilingkod tayo ng maayos. Anumang trabaho ang iyong puntahan o ng inyong mga anak. Ano po? Dahil bakit? Ang itinulong sa atin, tulad nito, galing sa provincial government, ibig sabihin, pondo ng bayan. Kaya may pananagutan tayo sa bayan. Maliit man o malaki, na galing sa pamahalaan, ibig sabihin, pinagtuwangan 'yan ng taong bayan para may maibigay sa iyo. Kaya pagbubutihin po natin. Malinaw! At hopefully, makita namin kayo sa mga darating na araw na tagumpay, pwede nyo kami kuhitin. Sabi, mabilis kasi Ate Lipo, tayo, kinukuhit agad ako kanina. Sabi, yung anak ko, gagraduate na. Kanyo, kabilis. So, yun din po ang pangarap natin. Pag natulungan, mamonitor din namin kayo. Ano, ma'am, yung mga nakagraduates natin, sana may inventory tayo. Kumusta? Anong natapos? Ng mga nabigyan natin ng EA, nasaan ngayon nagtatrabaho? At malay mo, makatulong din po ang pamahalaang panlalawigan, ang pamahalaang lokal, kung saan din kayo po pwedeng, halimbawa, may job opportunities, mai-link po kayo. Ano po? So, yun lamang. Again, maraming maraming salamat po sa patuloy niyong suporta sa serbisyong tunay at natural. Palakpakan po muli natin Governor Doktora Helen Tan, Vice Governor Thirdy Alcala, Bokal Julius Luces, at si Sir Elmo, Attorney Ringo Sarona, kasama po ng ating mga konsehal, Konsehal Kirk, Konsehal Manny America, Konsehal Sherwin Abellana. Magandang umaga po at pagpalain tayong lahat ng Panginoon.
Muli po,